Naisip mo na ba kung ang kanin sa iyong plato ay tahimik na nagpapalala sa iyong blood sugar? Mukhang nakakagulat. Alam kong ang kanin ay isang pamilyar na pagkain, nakakaginhawa, simple, at bahagi ng maraming pagkain. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang paraan ng pagluluto at pagkain ng kanin ng karamihan sa mga tao ay maaaring aktwal na kumakalaban sa kanilang kalusugan, lalo na pagkatapos ng edad sixty? Magandang araw, natutuwa akong kasama ko kayo ngayon. Ang video na ito ay hindi tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa pag-asa at kontrol. Dahil ang katotohanan ay may mga simpleng napatunayang paraan para gawing isang pagkaing nagpapagaling ng bituka, nagpapatatag ng asukal, at nagbibigay buhay ang kanin. Oo, kanin. At hindi ito nangangailangan ng mga espesyal na tableta o magagarang makina. Maliit na pagbabago lamang sa iyong pang-araw-araw na gawain. Maraming taon na ako sa mundo ng kalusugan ng mga nakatatanda at nakita ko ang napakaraming tao na umiinom ng lahat ng tamang gamot, sumusunod sa lahat ng karaniwang payo, ngunit nahihirapan pa ring labanan ang pagtaas ng blood sugar, matigas na timbang at mga isyu sa panunaw. Doon ko napagtanto na madalas nating hindi napapansin ang mga pinakapangunahing bagay na nasa harap natin, tulad ng kung paano natin inihahanda ang ating kanin. Kaya ngayon, ibabahagi ko ang limang simpleng rice hacks na maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong kalusugan. Madali itong gawin, suportado ng agham, at higit sa lahat, akma sa mga pagkaing ginagawa mo na. Bago tayo magsimula, hayaan ninyo akong tanungin kayo nito. Kayo ba o ang isang taong mahal ninyo ay kumakain ng kanin halos araw-araw? Naranasan niyo na bang makaramdam ng pagka-bloat o pagod pagkatapos kumain at inakala ninyong dahil lang ito sa edad? Ipaalam ninyo sa akin sa mga komento sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong kwento at kung gusto ninyo ng mas malinaw at praktikal na mga tip na tulad nito, pakipindot ang subscribe button at sumali sa aming Health three sixty-five family. Sige. Simulan na natin ang pinakaunang sikreto sa kanin. Isang bagay na maaring magbago kung paano sinisipsip ng iyong katawan ang mga sustansya sa kaunting dagdag na oras lang. Isang bagay na napakasimple ngunit napakalakas. Ang pagbabad ng iyong kanin. Oo, Ang pang-araw-araw na gawi na madalas nating nilalaktawan ng walang pag-aalinlangan ay maaaring tahimik na magbago kung paano tumutugon ang iyong katawan sa isang mangkok ng kanin. Ngayon, alam ko kung ano ang iniisip ninyo. Buong buhay ko nang hinuhugasan at niluluto ang kanin. Bakit aayusin ang isang bagay na hindi naman sira? Ngunit narito ang nakakagulat na katotohanan, ang hindi ibinabad na kanin ay maaaring humadlang sa iyong katawan na makuha ang mga sustansyang pinakakailangan mo habang tumatanda ka. Tanda. Ang kanin, lalo na ang puti o brown rice, ay naglalaman ng tinatawag na phytic acid. Nagtatago ito sa mga panlabas na bahagi ng butil at bagamat ito ay natural, maaari itong kumilos na parang isang maliit na magnanakaw sa iyong digestive system. Kumakapit ito sa mga pangunahing mineral tulad ng calcium, zinc, at iron, at ginagawang mas mahirap para sa iyong katawan na maabsorb ang mga ito. Para sa mga nakatatanda na maaaring nakakaranas na ng pagnipis ng buto, pagkapagod, o mababang resistensya, mas mahalaga ito kaysa sa inaakala ninyo. Ngayon, narito ang magandang balita. Ang simpleng pagbabad ng iyong kanin, tulad ng ginagawa ng ating mga magulang o lolo't lola, ay maaaring makabawas ng phytic acid at mag-unlock ng mas marami sa mga mahahalagang sustansyang iyon. At may isa pang malaking benepisyo, ginagawa nitong mas madaling matunaw ang kanin. Maraming nakatatanda na nakatrabaho ko ang nagsasabi sa akin tungkol sa bloating, gas, o pakiramdam na sobrang puno pagkatapos kumain. Ngunit pagkatapos nilang simulang ibabad ang kanilang kanin, naging mas magaan, mas malambot, at mas komportable ang kanilang pagkain. Kaya, paano mo ito gagawin ng tama? Pagkatapos hugasan ng maigi ang iyong kanin sa ilalim ng malamig na tubig. Hayaan itong nakababad sa maligamgam na tubig sa loob ng trenta hanggang sesenta minuto bago lutuin. Nagbibigay ito sa mga butil ng oras upang lumambot, sumipsip ng kahalumigmigan, at masira ang mga compound na mahirap matunaw. Kung kapos ka sa oras, kahit trenta minuto ay may pagkakaiba na. Ngunit mag-ingat na huwag itong sobrahan. Huwag ibabad ng higit sa thirteen oras, lalo na sa mainit na panahon, dahil maaaring tumubo ang bakterya at masira ang kanin.
Naaalala ko ang isang babae, setenta y uno taong gulang, laging aktibo, ngunit may sensitibong tiyan. Sinimulan niya ang isang gawi na ito, ang pagbabad lang ng kanyang kanin. Sa loob ng ilang linggo, halos nawala ang kanyang discomfort pagkatapos kumain. Tinawag niya itong kanyang maliit na himala. Ito ay isang napakaliit na pagbabago. Walang tableta, walang espesyal na kasangkapan. Tubig lang, oras, at intensyon. Ngunit ang gantimpala ay mas mahusay na panunaw, mas malakas na pagsipsip ng sustansya, at mas maraming enerhiya pagkatapos kumain. Subukan ninyo ito. At kung ginagawa nyo na ito, ipaalam ninyo sa amin sa mga komento kung paano ito nakatulong sa inyo. O kung hindi nyo pa ito nasubukan, ano ang pumipigil sa inyo? Ngayon, kung sa tingin ninyo ay simple iyon, maghintay lang kayo hanggang sa marinig ninyo kung ano ang magagawa ng isang kutsarang suka sa inyong blood sugar. Dumako na tayo sa tip bilang dalawa. Isa sa mga pinaka hindi inaasahan at makapangyarihang trick na maaari mong gawin sa kanin ang pagdaragdag ng kaunting suka. Oo, alam kong maaaring kakaiba iyon sa simula. Suka sa kanin. Maaaring iniisip ninyo, hindi ba't sisirain nito ang lasa? Ngunit pakinggan ninyo ako. Dahil isang kutsara lamang ng tamang uri ng suka ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa iyong blood sugar, sa iyong panunaw, at maging sa iyong mga antas ng enerhiya pagkatapos kumain. Narito kung ano ang nangyayari sa likod ng mga eksena. Ang suka, lalo na ang natural na apple cider vinegar, ay naglalaman ng tinatawag na acetic acid. Ang maliit na compound na ito ay nakakatulong na pabagalin kung gaano kabilis nasisira at sinisipsip ng iyong katawan ang mga carbs, na nangangahulugang hindi biglang tumataas ang iyong blood sugar pagkatapos mong kumain. Napakahalaga nito para sa atin na higit sa sixties kapag ang katawan ay nagiging mas sensitibo sa mga pagtaas ng asukal. At kung namamahala ka ng pre-diabetes or type two diabetes, ang isang hakbang na ito ay maaring maging isang game changer. Sa katunayan, natuklasan ng isang malaking pag-aaral mula sa Johns Hopkins University na ang pagdaragdag lamang ng suka sa kanin ay maaring magpababa ng glycemic index nito ng thirty-one percent Iyan ay isang malaking pagbaba mula sa isang reaksyon ng mataas na asukal patungo sa isang bagay na mas banayad at balanse. Naaalala ko ang isang mabait na lalaki sa kanyang huling bahagi ng sixties, pre-diabetic, bigo, pagod na sa pakiramdam na matamlay pagkatapos kumain. Sinimulan niyang magdagdag ng isang kutsarang natural na fermented na suka sa tubig kapag nagluluto siya ng kanyang kanin. Sa loob ng ilang buwan, naging stable ang kanyang fasting blood sugar at naramdaman niyang mas magaan, mas malinaw, at mas may kontrol. Kaya, paano mo ito gagawin sa bahay? Simple. Kapag nagdaragdag ka ng tubig sa iyong rice cooker o kaldero, magdagdag lamang ng isang kutsarang natural na fermented na suka, tulad ng apple cider vinegar. Yun lang. Hindi magiging maasim ang lasa ng kanin. Pangako. Sa katunayan, maraming tao ang nagsasabi na medyo mas malinis o mas sariwa ang lasa nito. Mahalagang paalala, tiyaking natural at fermented ang suka, hindi sintetiko o may lasa. I. Ang sintetikong uri ay hindi nag-aalok ng parehong mga benepisyo at maaaring makairita pa sa iyong tiyan kung sensitibo ka. At kung mayroon kang partikular na sensitibong bituka o sinusubukan mo pa lang ito sa unang pagkakataon, magsimula sa kalahating kutsara at tingnan kung ano ang iyong pakiramdam. Ang tip na ito ay napakadaling gawin, ngunit ang epekto nito ay maaaring malalim, lalo na sa paglipas ng panahon. At ang pinakamagandang bahagi, hindi ito gamot. Hindi ito isang paghihigpit. Ito ay simpleng pagbibigay sa iyong katawan ng kaunting tulong sa natural na paraan. At ngayon, dumako na tayo sa isang bagay na kasinggulat din, kung paano ang oatmeal, kapag isinama sa kanin sa tamang dami, ay maaaring gumawa ng mga kababalaghan para sa iyong puso at blood sugar. Huwag palampasin ang susunod na tip. Ngayon, narito ang isang matalinong maliit na sikreto na hindi pa naririnig ng karamihan sa mga tao, ang paghahalo ng kaunting oatmeal sa iyong kanin. Oh, oatmeal. Marahil alam mo na na mabuti ito para sa iyong puso, kolesterol at panunaw.
Ngunit ang talagang interesante ay kung paano ang isang maliit na halaga na hinalo sa iyong kanin ay maaaring makabuluhang mapabuti kung paano pinoproseso ng iyong katawan ang asukal at kahit na linisin ang iyong mga daluyan ng dugo sa paglipas ng panahon. Hayaan ninyong ipaliwanag ko. Ang oatmeal ay mayaman sa isang bagay na tinatawag na beta-glucan, isang uri ng soluble fiber. Kapag kinain mo ito, ang beta-glucan ay kumikilos na parang isang banayad na espongha sa loob ng iyong sistema. Dumadaan ito sa iyong bituka, sinisipsip ang masamang kolesterol, pinapabagal ang panunaw, at pinapanatiling hindi mabilis na tumataas ang iyong blood sugar pagkatapos kumain. Para sa mga nakatatanda, lalo na sa mga nabubuhay na may mataas na kolesterol, pre-diabetes o mga isyu sa presyon ng dugo, ang ganitong uri ng suporta ay ginto. Sa katunayan, natuklasan ng isang pag-aaral mula sa National Institutes of Health na ang paghahalo ng kaunting oatmeal sa kanin ay maaaring makapagpabagal sa pagtaas ng blood sugar ng hanggang forty-three percent. Hindi iyon isang maliit na pagpapabuti. Iyon ay isang malaking hakbang tungo sa katatagan at pangmatagalang kalusugan. Ang susi, gayunpaman, ay ang dami. Hindi mo gusto ng masyadong marami. Yun ang dahilan kung bakit tinatawag natin itong golden ratio. Kung gumagawa ka ng untasa ng kanin mga one hundred fifty g, gugustuhin mong maghalo ng one hanggang one point nine kutsarita lamang ng plain na tuyong oatmeal. Iyon ay humigit kumulang five percent hanggang seven percent ng kabuuang dami. Sapat na upang bigyan ka ng mga benepisyo nang hindi nangingibabaw sa iyong panunaw. Bakit hindi magdagdag ng higit pa bueno habang ang oatmeal ay malusog? Ang sobrang dami sa isang pagkain, lalo na para sa mga nakatatanda, ay maaaring magdulot ng bloating, gas, o mabigat na pakiramdam. Ang banayad na balanse ang susi. Ang isang maliit na dosis araw-araw ay nagbibigay sa iyong katawan ng tamang dami ng soluble fiber upang suportahan ang mas maayos na panunaw, mas mahusay na kontrol sa kolesterol, at mas matatag na enerhiya pagkatapos kumain. Nakita ko ang maliit na pagbabagong ito na nakatulong sa napakaraming tao.
Isang babae sa kalagitnaan ng kanyang seventies na namamahala sa parehong mataas na kolesterol at maagang mga senyales ng diabetes, ang nagsimulang gumamit ng paraang ito. Naghalo lang siya ng isang kutsarita ng oatmeal sa kanyang pang-araw-araw na kanin. Pagkatapos ng treng buwan, bumuti ang kanyang mga resulta sa lab at higit sa lahat, naramdaman niyang mas mabuti, mas malinaw, mas magaan at mas may kumpiyansa. At isa pang banayad na paalala kung mayroon kang mga problema sa bato. Laging makipag-usap sa iyong doktor bago dagdagan ang iyong paggamit ng fiber o whole grain. Ang bawat katawan ay natatangi. At ngayong napabuti na natin ang paraan ng paghawak ng iyong kanin sa asukal at kolesterol, tingnan natin ang isang ginintuang pampalasa na ginagamit na sa loob ng maraming siglo at maaaring makatulong na mapabuti ang iyong insulin sensitivity sa isang ganap na natural na paraan. Susunod ay isang maliit na ginintuang kurot na may malaking kapangyarihan sa pagpapagaling, turmeric. Marahil narinig mo na ang turmeric bilang isang pampalasa na ginagamit sa mga curry o tsaa. Ngunit alam mo ba na ang kaunting turmeric sa iyong kanin ay maaaring aktwal na makatulong sa iyong katawan na tumugon ng mas mahusay sa insulin at kahit nabawasan ang pamamaga sa buong sistema mo? Ang aktibong compound sa turmeric ay tinatawag na curcumin at ito ay pinag-aralan sa loob ng maraming taon para sa mga benepisyo nitong antioxidant at anti-inflammatory. Ngunit isa sa mga pinakakapanapanabik na tuklas ay kung paano nakakatulong ang curcumin na mapabuti ang insulin sensitivity. Nangangahulugan iyon na tinutulungan nito ang iyong katawan na gamitin ang insulin ng mas epektibo, para itong pagpapatalas ng isang mapurol na susi para muling magkasya sa kandado. Habang tayo ay tumatanda, marami sa atin ang nagkakaroon ng tinatawag na insulin resistance, kung saan ang katawan ay hindi na tumutugon ng maayos sa insulin. Ito ay humahantong sa mas mataas na blood sugar, pagkapagod, pagtaas ng timbang, at kung minsan ay mas malubhang komplikasyon. Ngunit natuklasan ng pananaliksik mula sa National Institutes of Health na ang pare-parehong paggamit ng curcumin sa paglipas ng panahon ay nagbawas ng insulin resistance ng twenty-three percent.
Isang resulta na maihahambing sa ilang banayad na gamot sa diabetes. At ang kailangan lang ay isang kurot, isang babae sa kanyang huling bahagi ng sixties na namamahala sa type two diabetes sa loob ng maraming taon, ay nagpasya na subukan ito pagkatapos makipag-usap sa kanyang doktor, si Doctor Jose Santos. I Doctor Jose. Wala siyang binago sa kanyang dieta. Nagsimula lang siyang magdagdag ng isang maliit na kurot ng turmeric powder sa kanyang mainit na kanin isang beses sa isang araw. Pagkatapos ng ilang buwan, naging mas matatag ang kanyang mga pagbabasa ng blood sugar at nagawa niyang bawasan ang kanyang dosis ng gamot. Ang kanyang ngiti ay nagsabi ng lahat upang gawin ito sa bahay. Napakasimple. Pagkatapos maluto ang iyong kanin at habang mainit pa, budburan lang ito ng isa hanggang dalawang maliit na kurot ng purong turmeric powder at haluin ng dahan-dahan. Iyon lang. Ang init ay nakakatulong na ilabas ang mga natural na langis at aroma, at ang lasa ay maganda ang pagkakabagay sa plain na kanin. Magsimula sa maliit, lalo na kung hindi ka sanay sa lasa. Maaari mong dagdagan ng paunti-unti sa paglipas ng panahon habang nasasanay ang iyong panlasa. Tiyakin lamang na gumagamit ka ng purong turmeric powder, hindi curry powder. Ang curry powder ay karaniwang naglalaman ng turmeric, ngunit may kasama ring asin at iba pang pampalasa na maaaring hindi mag-alok ng parehong benepisyo at maaaring makasama sa iyong tiyan kung kukunin sa malalaking halaga. Gayon din, kung meron kang mga issue sa gallbladder o umiinom ng ilang particular na gamot, kumonsulta sa iyong healthcare provider bago regular na magdagdag ng turmeric para lamang makasiguro. Ito ay isang maliit, makulay na gawi na may banayad ngunit makapangyarihang epekto. Isang nag-uugnay sa iyo sa maraming siglo ng natural na karunungan sa pagpapagaling. At ngayon, habang papunta na tayo sa ating huling tip, maghanda para sa isang bagay na mas nakakagulat. Isang paraan na hindi nangangailangan ng pagdaragdag ng anuman. Ito ay tungkol sa kung paano mo pinalalamig at muling iniinit ang iyong kanin upang ma-unlock ang mas malalim na mga benepisyo sa kalusugan ng bituka.
Isa sa mga pinakanakakagulat ngunit hindi kapani-paniwalang epektibong gawi sa kanin ang pagpapalamig at muling pag-init ng iyong kanin. Oo, iyon na iyon. Walang espesyal na sangkap, walang suplemento, hayaan lang na lumamig ang iyong kanin pagkatapos maluto at pagkatapos ay dahan-dahang painitin muli bago kainin. Simple. Oo. Ngunit ang agham sa likod nito ay walang kulang sa kamangha-mangha. Narito ang nangyayari. Kapag nagluto ka ng kanin at pagkatapos ay hinayaan itong lumamig, ang almirol starch sa loob nito ay talagang nagbabago. Nagiging isang bagay ito na tinatawag na resistant starch. Hindi tulad ng regular na almirol na mabilis na natutunaw at nagiging asukal sa iyong daluyan ng dugo. Ang resistant starch ay lumalaban sa panunaw, sa halip na masira sa maliit na bituka. Naglalakbay ito ng mas malayo sa iyong malaking bituka kung saan nagiging pagkain ito para sa mabubuting bakterya ng iyong bituka. Nangangahulugan iyan ng mas mahusay na panunaw, mas kaunting pamamaga, at mas malakas na kaligtasan sa sakit. Para itong pagbibigay sa iyong bituka ng isang banayad na nakapagpapagaling na masahe mula sa loob palabas. Ngunit hindi lang iyon. Ang resistant starch ay nakakatulong din na bawasan ang mga pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Sumusuporta sa regularidad ng pagdumi. At nagpapabuti pa kung paano ginagamit ng iyong katawan ang insulin para sa mga nakatatanda, lalo na sa mga namamahala sa blood sugar, discomfort sa bituka, o paninigas ng dumi. Ang isang pagbabagong ito ay maaaring magdulot ng malaking ginhawa. Minsan akong nakatrabaho ang isang lalaki sa kanyang seventies na nakaranas ng paninigas ng dumi at mga issue sa irritable bowel sa loob ng maraming taon. Nakatulong ng kaunti ang mga gamot, ngunit walang nagdulot ng tunay na kaginhawahan. Sinimulan niyang palamigin ang kanyang kanin pagkatapos maluto. Hinahayaan itong umupo, pagkatapos ay muling iniinit bago kumain. Sa loob ng ilang linggo, malaki ang ipinagbago ng kanyang panunaw. Naramdaman niyang mas magaan, mas regular, at sa wakas ay panatag. Kaya paano mo ito gagawin?
Pagkatapos maluto ang iyong kanin, iwanang bukas ang takip at hayaang umupo sa temperatura ng kwarto sa loob ng trenta minuto hanggang isang oras. Maaari mo na itong kainin o mas mabuti pa, ilagay ito sa ref at dahan-dahang painitin muli sa huling bahagi ng araw o sa susunod na araw. Kapag muling nag-iinit, painitin lamang hanggang sa mainit. Huwag itong sobrang lutuin o hayaang umupo ng masyadong matagal sa temperatura ng kwarto, lalo na sa mas maiinit na panahon. Maaaring tumubo ang bakterya sa kanin na masyadong matagal na nakalabas. Kaya, kung hindi mo ito kakainin kaagad, ilagay ito kaagad sa ref at i-enjoy sa loob ng isa hanggang dalawang araw. Ito ay isang napakasimpleng pagbabago, ngunit ang mga gantimpala ay malalim. Mas mahusay na kalusugan ng bituka, pinabuting kontrol sa blood sugar, at isang pakiramdam ng panloob na balanse na hinahangad ng napakaraming nakatatanda. Isipin ninyo iyon. Sa kaunting oras at pagpaplano lamang, ang iyong kanin ay maaaring maging isa sa mga pinakamasustansyang pagkain sa iyong plato. Ngayong natuklasan na natin ang lahat ng limang banayad ngunit makapangyarihang gawi sa kanin na ito. Maglaan tayo ng isang sandali upang pagnilayan at pagsama-samahin ang lahat. Dahil habang ang bawat isa sa mga tip na ito ay maliit sa sarili nitong paraan, ang tunay na nagbabago sa kalusugan ay ang paraan ng kanilang pagsasama-sama. Bawat pagkain, bawat butil. Ang limang gawi sa kanin na ito ay maaaring mukhang maliit, ngunit nagtataglay sila ng tunay na kapangyarihan: pagbabad ng iyong kanin, pagdaragdag ng kaunting suka, paghahalo ng kaunting oatmeal, pagwiwisik ng turmeric, at pagpapalamig bago muling painitin. Ang bawat hakbang ay sumusuporta sa iyong blood sugar, panunaw, at pangmatagalang sigla sa sarili nitong banayad na paraan. At narito ang katotohanan, hindi pa huli ang lahat para gumawa ng mga pagbabago. Hindi mo kailangang gawin ang lahat ng sabay-sabay. Magsimula sa isa lang. Alinman ang sa tingin mo ay pinakamadali para sa iyo. At tingnan kung paano tumutugon ang iyong katawan. Ang maliliit na hakbang ay madalas na humahantong sa pinakamalalaking pagbabago. Nakita ko ang mga tip na ito na nakatulong sa napakaraming nakatatanda na bumuti ang pakiramdam, mas madaling kumilos at muling kontrolin ang kanilang mga pagkain at kalusugan.
Karapat-dapat din kayo niyan. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito o nagbigay sa inyo ng bagong bagay na pag-isipan, paki-like po ito. Talagang sinusuportahan nito ang aming trabaho. At kung gusto ninyong manatili sa paglalakbay na ito kasama namin, itap ang subscribe para sumali sa pamilyang Health three sixty-five. Narito kami para sa inyo na may mga practical mo batay sa agham na mga tip na akma sa inyong buhay. Meron ba sa mga gawi sa kanin na ito ang nakagulat sa inyo? O nasubukan nyo na ba ang isa dati? Gusto kong marinig ang tungkol dito. Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong mga saloobin sa mga komento. Alagaan ninyo ang inyong sarili at magkita-kita tayo sa susunod na video. Kaya ninyo yan!